Kumusta kayong lahat mga kaibigan? Ang pag-aralan natin ngayon kung paano maiwasan ang sakit na rabis. Siyempre, ang rabis ay nagmumula sa kagat ng aso. Pwede rin sa kagat ng pusa. Pero makadalasan mga kaibigan, sa aso talaga. Ay paano ba natin na malabanan itong rabies o rabis? Alam niyo, sa totoo lang, paulit-ulit na mga nangyari na yan. Kagaya nitong mga pusa, sa kagustuhan natin na mayroong manghuli ng daga, o kaya yung aso, sa kagustuhan natin na may magtaong bahay, magbantay sa bahay. Pero ang totoo mga kaibigan, pag kung minsan, ang masakit niyan kagaya ng aso na yon, naiwan na po ng may-ari. Naglipat bahay siya at iniwan na yung aso. Alam niyo, kawawa yung aso na yon. Kung nakita ninyo yung maliit kanina, anak din niya yon. Dapat, pag nag-alaga ng aso at pusa, ayan, kagaya niyan, dapat may tamang lugar, nakakulong o nakatali. At talagang dapat alagaan mo ng mabuti na hindi siya magiging kawawa. Alam ninyo, kadalasan nagkakasakit ng rabis ang asong gala. O, bakit kamo nagala? Pinabayaan ng amo. Ano ba, paano natin ma-resolve yung ganyang problema? Marami ang tao na mahilig sa mga pusa at aso. Alam niyo, ang dali kasing gumawa ng mga batas. Mayroon dyan na pagkalinga sa mga hayop. Subukan mo, manakit ka ng hayop, mayroon tayong batas. Alam niyo mga kaibigan, gusto ko pong mananawagan sa ating mga nakakataas, sa ating mga leader, kayong mga gumagawa ng batas, dapat gumawa tayo ng batas na yung bago ka mag-alaga ng aso, kumuha ka ng permit. Kumuha po dapat ng permit sa munisipyo para po hindi po basta-basta makaalaga yung wala naman na kapasidad, wala naman, ay gusto lang niya, para lang siya may dekorasyon sa bahay na hindi naman naalaga ang mabuti. Ha? Pag mayroong permit mga kaibigan, sigurado, at mamahalan dapat ang permit. Mahal. Kasi kung mura, baliwala lang din. Baka wala lang, pabayaan lang din yung aso, kagaya niya, no? O, alam niyo, ibig sabihin, ito mabuti pa nga yan eh. Kasi mayroong bubong talaga. At saka mayroon siyang galaan dito. O, nakikita nyo? May tubig at importante, may pagkain din. Ganyan po dapat ang pag-alaga. Kasi ang may-ari ng aso na yan, marunong talaga mag-alaga. Tingnan mo naman, nililiguan pa yan. May sarili niyang gripo. O, ganyan po. Kaya po, kung wala man tayong kakayanan na mag-alaga ng aso, gaya-gaya lang tayo sa kapitbahay, wag na po mag-alaga. Eh kung pabayaan lang naman napakalat-kalat.
Yan, patayin dito. Lilipat natin kanin.
Eh kung makakagat yan, kung may rabis yan, magkano ba ngayon ang injeksyon? May pambayad ba kayo, mga guys? <laughs> 8,000 yata eh. <laughs> Siyempre. Pero kung magawa tayo ng batas na bago ka mag-alaga ng pusa at aso, dapat may permit.
So, kakain na tayo. Baba na.
Kukuha ka sa munisipyo. Di na po yan basta-basta makaalaga yung walang pera. Alam nyo, gaya-gaya lang mag-alaga, wala naman pera. Eh, magastos po yan eh. Kailangan lagi may pagkain. Ayan, ito sa amin, tira-tira lang yan. Pero ibig sabihin, alam ba ninyo, mayroong mamahaling pusa, mayroon ding mamahaling aso. Bumili siya. Dapat, bago siya bumili, mayroon ng papeles yung aso. Magkaroon ng permit. Ha? Na dapat i-renew niya. Kasi kung hindi niya i-renew, eh mamaya, <laughs> isang permitan lang ba? Yung aso, pagala-gala na naman. No, yun po, yun lang ang akin. Sana makakuha kayo ng aral mga kaibigan at alam niyo ngitong summer, delikado po tayo sa